Good morning! Andito tayo ngayon uli sa aking mini mini farm. At nakikita niyo yung mga ampalaya kong naglalaylaya sa aking likod. Okay, at hindi lang yan ang ipapakita ko sa inyo. At ang mga iba ko pang tanim at paano ko sila napatubo at napag-usbong ng maganda. Papakita ko sa inyo. Okay, at ito nga ang uunahin natin uli ang ating ampalaya dahil hindi ko ito talaga winawala dahil gawa ng ano. Kailangan niya ng aking misis.
Oh my God! Wow!
Okay, at ito ang aking super tanglad. Ayan, lalaki nila. Kung sino ang may gusto sabihin lang ha. Dahil nagbabawas din talaga ako ng ano eh. Sanga dahil dumadami sila at maliit lang ang aking espasyo. Ano mga update ko? O, ito nakikita nyo ang aking kamatis na nagdadamihan na sila. Actually, marami na kami na harvest ito ng misis ko eh. Medyo may edad na nga rito kamatis ito kaya tingin ko ito na yung huli niyang bunga. Naka-harvest na nga rin ako ng kamatis. Yan. Tapos nag-ready na rin ako dito ng mga binhing kamatis. Ayan. Para may kapalit na in case na ano, hindi niya na kaya mag-produce ng bunga kasi kakaedad na siya eh. Okay, tapos may isa pa papakita sa inyo. Actually, hindi ko siya tanim eh. Bigla tumubo, inalagaan ko. Hindi ko alam kung ano siya. Ngayon, lumabas na kung ano talaga siya ang klaseng halaman. Ito siya. Ito yung dahon niya guys, oh. Yan. Akala ko nga dati, hindi ko alam, pakwan, melon, or hindi ko alam kung ano, baka maya. Oh, may nakatago pala dito ng ampalaya. <laughs> Pero hindi yan ang papakita ko sa inyo. Ito, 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 ito. Ito. Oh, sa mga nakakilala dyan, comment.
Okay. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung pamamaraan ko para makabunga ng madami at medyo malulusog, magaganda. Ang aking pinandidilig sa kanila ay ito. Ito ang pinandidilig ko sa kanila. Pinagbabara ng saging. Kasi na ayon sa mga ka-farmer rin natin na napapanood ko sa YouTube, mayaman siya sa potassium.
I like this. This is cute.
Kaya sa inyo rin, kapag yung mga halaman nyo matagal mamulaklak, ito ang idilig nyo. Yan, ibabad nyo lang yung balat ng saging sa loob ng 3 araw, pwede na siya idilig. Okay? Ganun lang, tiyagaan lang. Eh, hindi naman kailangan araw-araw mo diligan sila ng ganyan eh. Kahit sa isang linggo, 2 beses lang.
Nice.
Mga ka-mini farm ha, next video ulit. Salamat. Bye-bye.